Hindi pa may hinog.
Kumusta may kilaw, ganito. Maiit pa. Wow eh.
Parang,
Yo. Pati maliit dala eh.
Nadidi pa yan eh.
Kaya nagpadaot eh.
Kinakuha mo, mga sampung piraso lang yan oh.
Ba, sampu ba kalahating eh kabago ito eh.
<laughs> Ate ko pa.
Ako po.
sasampu daw yung nakuha mo, J K. Ano ka eh?
Sampu lang iyo dyan.
Sampu, ako ako dala, kagahaba-haba. Yan yan, ala ko lapit lang eh.
Pala eh.
Malapit ko.
Layo. three kilometers.
Baka ito wala na.
Patay yung ahas at tinaga ko ah.
Kaya, maliit.
Ay.
Saan may ahas?
Marami itong,
Ano kaya nakita mo ahas? Nakatubig eh. Tagay ko pa nga.
Oh, yung takig.
Hmm. Sabi ko lang, tuwang-tuwa. Basta makita ahas ako tuwang-tuwa.
mm.
Sarap daw patayin.
Tagay ko, tagay eh. Dito oh. Lapit ako eh.
Paano kung anaconda kaya nakita ni Bibi? Patayin. Wow, sir. Uy, magdayag na. Madali.
Social. Atingin pa. Kaya di natatapos ay.
Ano ba to?
Tigas ko yung shrimp sa akin.
Inaalala yung cellphone.
Ano, lambot.
Dami, nakakaumay.
Sarap.
Ah.
Sarap ang
Lig daw sabi ni Kuya, hindi mo.
Ano? Ang laki ng laman, ng taba.
Malinis na Iran. Hilahin na yung Ali, magpalaypay tayo.
Ayun na.
Mas masarap ang sa buko.
Eh, lahat mabigat na rin.
Ito bango mo, nakakasawa mo, magtatagtag.
Palaypayin mo.
<laughs>
Yung pamimilihan eh.
Wala, kahit may lupa.
Dahil ko ito sisig.
May ano na, asukal sa ano no.
Dapat ang penny.
Ang tipuan ko yung malaki ah. Ano yun, nandun?
Laki oh.
Ano? Dalaan.
<laughs>
Papa ay
Naipon ko nga eh.
Ang marami din eh, kung na yun. Shell.
Bigat-tabit yung shit. Kaya ako papakot na naman.
Isang shell, dalawang piraso.
Kung ang shell nito ay kung gaano kalaki ang shell, ay ganun di kalaki ang laman. Hindi maganda sana.
Sige, gawin mo yung mga multiplication table hang one hanggang ten.
Yan, laglag pa.
One times ten, one hundred. Tapos na.
Kala mo masasayang ka ha. Oh,
Yan, ang sarap ng sabaw nito.
one times ten, one hundred.
lupa ta. Oh, lupa, lupa eh.
one times ten? Down. ten. one hundred seventy.
Hindi marunong.
Ah, laglag pa.
Lagyan pa ng kamay. Papayos pa eh.
Sige sa. Aray.
Daming laman ah. Balat pala. Ano pa?
Ako na. Sige.
Oh, wala naman talaga. Ah, ah.
<laughs> Nakakapaso.
Ito na, yung isa ah.
Ang daming laman nito sa ilalim.
Ano, iba nila eh.
Yan, nalaglag.
Ito karami niyo. fifty pesos.
sixty.
Oo.
Dapat ay bumili na lang pala.
Ano, sixty ni two hundred.
Ba, ba't yung ano, langka. Ba't matuto?
Atayin na yan.
Oo, ba't matuto?
Bagungon.
Gamit ko ng resulta niyan.
Bagungon.
Hmm.
Gatong yan para makumulo na yan. Para maitaktak ng sabaw.
Dada na ba tama? Bagong, bagungon o bagumon?
Bagoong.
Ha?